For today's vlog, magluluto tayo ng kakaibang ulam. Yan, bumili po ako ng pusit. Inati ko po ito sa dalawa. Para bukas po lulutuin ko naman yung isa. Yan. Nagready na po ako ng kawali. Naglagay po ako ng isang pirasong sibuyas. Yan po kasi yung paraan para makatipid po tayo sa araw-araw. Lalo na po yung bilihin ngayon, sobrang mahal na. Tapos po naglagay akong Knorr Cube chicken, pampalasa po. Tapos sinunod ko na po yung pusit. Basta't po may kasamang gulay, yan po, marami na po yung makakakain sa ulam na gagawin natin. Tipid na, busog pa, busog pa sila. Kaya mga kablas, ganyan na po yung gawin nyo sa mga walang budget. Yan. Pinirito ko lang po ng maayos yung pusit para matanggal po yung langsa. Hindi po kasi ako nakabili ng bawang at saka luya. Kaya hindi naman po siya malangsa pag ganyan po yung pagkaluto niya. Tapos nilagay ko na po yung isang pirasong sayote. Tapos sinunod ko po yung tubig. Takpan po natin ito para lumambot po yung sayote.
Tapos naglagay po ako ng isang kutsarang asin. Tapos sinunod ko na po yung dahon ng malunggay. Takpan po natin ulit. Naglagay po ako ng konting betchin pampalinamnam po sa ulam. Naglagay po ako ng 4 na itlog. Gusto po kasi ng mga bata yung ganyang luto.
Ayan mga ka-vlogs, off na po natin yung tangke, yung stove, luto na po siya. Yan, ready to serve na po mga ka-vlogs. Thank you for watching. God bless.